Guys, oh, first time ko makakita ng bulalakaw.
Parang may ano, pre,
Dito lang po yan. Sa barangay.
Parang may mga diamond.
Ay, oo, pre. Kaya nagmahal yan eh. Yan ang pinaka...
Ayun, oh.
Ay, nangingintab.
Ano, nanginginang?
Ay, diamond nga yan, pre. Tesa mo po nakita yung ano? Yung sinasabi mong parang bulalakaw na bumagsak kagabi.
Doon po, kuya, oh.
Ah, doon. Pwede ba na? Punta natin. Tara.
Sige, kuya.
Puntahan natin.
Saan doon? Ay, yun pala. Ay, oo nga, ano.
Grabe, ang laki.
Ay, yan pala yun.
Ang laki.
Ay, siya nga, ano. Para talagang ano siya, oh. Ay, oo nga, pre. Sa bulalakaw to parang katulad ng ano. Katulad siya ng buwan, ano.
Parang buwan. Ay, grabe, ang laki.
Ayan.
Ang init.
Mainit pa. Ay, siya nga, oh, mainit pa, oh.
Kailan lang ito kagabi?
Saka ano.
Kagabi daw po yan eh.
Kagabi bumagsak.
Ibig sabihin ka, nung isang araw, wala pa ito dito.
Kasi pag bumabagsak daw ito yung bago pa lang, naaapoy.
Oo, kuya.
Oo. Eh, ayun, pre, may mga ano siya ng apoy, oh.
Grabe, ang init.
Ayun, oh. Mga sunog, oh.
Grabe. Ano siguro mga 5 taong ano nito?
Ang lakas siguro niya, pre, kagabi. Ano, siguro yan yung nag-ano dito, tunog ng malakas, ano. Ayun, oh.
Oo, ito yung balita kagabing parang mga ano, alauna.
Guys, gabi itong bato na to, oh. Ngayon lang nakakita talaga ng malapitan na bulalakaw. Biruin mo, pre.
Karamihan kasi sa Ambulalakaw bumabagsak sa tubig.
Oh, pre, biruin mo, ngayon lang makakapit ng ano, galing sa kalawakan po.
Grabe, oh. Oo.
Pre, tingin ko may ano yan, mahalaga, may presyo yan.
Ay, mahal ito kasi ang presyo ng mga ganyan, mga bilyon yan eh.
Oo. Bilyon talagang ano niyan. Tsaka dito, dalawa sila ano.
Paano yan?
Siguro nabiak lang to, pre, no?
Oo.
Pre, kumuha ka ng sampol, pwede natin dalhin sa bayan.
Sobrang lakas ang impact. Ay, oo.
Oo. Wala pa man to nakakaalam dito, ano?
Papatingnan natin. Kaso
Wala pa po.
Oo. Kasi wala kasi dito mga bye-bye.
bawal natin itong ipakita sa ano, sa mga nagmimina. Baka anuhin.
Hindi. Tayo naman una nakakita, pre, di. Ibig sabihin, tayo ang may-ari niyan.
Grabe ano.
Tayo una nakakita eh.
Paano kung nalaglag pala ito sa bahay, ano?
Ay, durog, pre. Durog to.
Grabe, ang laki.
Grabe, laki niya. Ang init pa pati niya, oh. Siguro may apoy pa ito sa loob.
Naapoyaan.
Oo.
Kasi siguro mas malaki pa ito yung paglaglag.
Mm. Ano kasi yan, pre, kasi laki daw yan ng earth tapos habang nalaglag, naliit yan kasi naapoy yan eh.
Nakis-kis. Oo.
Buti na may natira pa, pre, ano?
Nakikiskis. Ay, grabe.
Grabe ang swerte natin. Tayo una-una nakakita ng ano, bulalakaw. Guys, tingnan nyo guys, oh.
Malambot yung gilid.
Napaka ano niyang ano niya, oh. Yung korte ng bato niya, oh, may mga parang ano, yung buwan.
Parang bulkan. Buwan.
Oo. Parang buwan talaga siya, oh. Tsaka pre, parang ano, may diamond, pre, may diamond.
Grabe, nakakatakot pala ito.
Ay, no. Diamond talaga siya.
Ay, oo nga, ano, nakinang.
Oo.
Ito, oh.
Kumikinang ano. Ay, ayun, kumikintab, oh, ayun guys, oh.
May mga kinang.
Guys, diamond yan, oh. Sabi nila, diamond daw yung nasa bulalakaw.
Grabe.
Ngayon lang ako nakakita talaga ng bulalakaw na ganyan.
Jackpot tayo dito, pre.
Jackpot talaga, pre.
Yayaman tayo dito.
Yayaman ako.
Ano?
Aba, pag nabenta yan, bibili ako ng kotse.
Siguro ito palang ano, ang laki. Ang init.
Oo. Mainit pa, pre.
Mainit masyado.
Ay, mainit nga, oh. Pre, takdo ba kaya natin to ng ano?
Ay, oo.
Ng mga sako-sako dito. Kaso baka matunaw naman.
Kasi baka makita to eh.
Oo. Wala pati dito mga kabaybay.
Hindi
Guys, wala dito kabaybay, oh. Kung mapapansin mo.
Ate, natutunaw ba ito pag ano? Hindi naman. Ganyan na lang talaga yan.
Hindi. Kagabi nga lang daw to, pre. Ibig sabihin, pag ano to, matutunaw na yan kasi mainit eh.
Oh. Ay, oo.
Oo. Kaso maiiwan dyan yung mga diamond.
Kasi pag binaak daw ito, binabaak daw eh.
Oh, may ginto din yan, pre.
Pinapakita sa mga scientist.
Yan, babaakin yan dyan.
Ay, grabe. Ang ganda talaga ng pagkakaano niya, pre, ano?
Parang ano, yung buwan, yung pag...
Pero mo, galing talaga siyang ano, kalawakan, ano? Ano to, pre? Daan taon na to.
Sa kalawakan, ano?
Oo. Mahal pati ang kilo pre ng bulalakaw, mga umaabot ng isang kilo, mga 100,000.
Oo.
Mga ganun ang kilo niyan.
Billion nga siguro itong ano to, dalawang ito. Ito, ang laki oh.
Talagang malaki, oh. Pero pre, mas tingin ko mas bebenta to.
Kasi laki ng ano.
Kasi para siyang mayroong anong buwan, oh.
Kasi may mga ano, may mga diamond na kinang.
Oo, may mga diamond. Kumuha ka na, pre.
Ito oh, nagkuha na ako ng sampol.
Dito tayo, pre, ang init talaga. Ang init masyado ng ano niya. Yung singaw niya. Bago pa kasi. Do, pre. Ay, oo nga. Ay, may mga ginto, pre.
Ayan oh, parang gold.
Oo nga, kumikinang, oh. Ginto yan, pre. Pre, kunin mo yan. Dali natin.
Ito, ipapakita natin.
Ipatunaw natin to, pre. Ayun, oh.
Ayan, may halo sa bato.
Oo. Ano, ibig sabihin, pre, ano to? Ginto at ano to? Diamond, ano?
Oo. Ayan oh. Grabe.
Ang laki, oh. Dalawa, oh.
Ang laki masyado.
Guys, andito kami sa ano, barangay ng ano. Nakita namin yung ano, yung hinihinalang, oh sige, huwag natin sabihin yung barangay muna para hindi pagkaguluhan.
Huwag muna natin sabihin, pre. Huwag muna sabihin, baka puntahan.
Yung hinihinalang bulalakaw daw na nakita ni ate andito.
Oo.
So ayun, piniem tayo ni ate na meron daw dito bumagsak kaya agad-agad pumunta agad tayo. Kung mapapansin mo, wala dito mga bahay-bahay, oh. Taga nasa tuktok to ng halos ng bundok. Kaya masyadong ano. So ayun lang guys, ipapacheck muna natin yung nakuha nating mga piraso ng bulalakaw.
Oo.